So, let's open na po mga mi. Ready na natin open ang ating office chair. Sige, buksan na natin. Let's open it, baby.
Apa.
Yan.
Wow.
Wow.
Ano ka ba? Bag?
No, it's my office chair. And next target ko is gaming chair naman mga mi. So ngayon, ito muna ang ating in-order. Na-order ko na din yung, yung table ko. And ito na lang ang napili ko muna. Kasi may nag-offer sa akin ng gaming chair. Eh, pero hindi niya na ako nire-replyan.
Wow.
So, inuna ko munang orderin yung ganito kasi hindi ko alam kung anong rason niya, ba't di niya na ako nire-replyan. So, ito yung order natin mga mi. Meron siyang, ayan. So, ito yung ano natin, guide natin. So, ito na mga mi. Ah. Charan! Stand! Titingnan natin kung kompleto ba to mga mi.
Ano ba to? Electric fan?
Ayan yung, ah. Nak, dyan mo lang anak.
Electric fan ba to? Electric fan ba to?
Okay. Ilan na ba? A, B, C, D. Alis anak, natatakpan no? D, hanggang H to eh. D, E, F. Kala mo tambutso ng ano eh.
Ayaw.
G, letter H. So, i-assemble na natin mga mi. Ayan. Hindi siya katulad ng table na may free siyang screw. So, kukunin natin yung screw mga mi. Wait lang mga mi. Kunin natin yung screw. So, ito na. Check yan anak. Check na natin kung ito ba ay ano. Yan. Ano ba yung una? So, ito yung una. Ilagay muna natin yung mga gulong daw. Yan. Safe na safe naman siya kasi meron siyang ano, bubble wrap. Tapos meron siyang paper sa loob na make sure na hindi masusugatan din yung magdi-deliver. So, usog ka anak, baka mauntog ikaw.
Di ba?
Usog. Tapos lalagay muna natin itong mga gulong. So, yung gulong niya is kompleto naman. one, two, three, four, five. five.
So, ito daw muna ang unang ikakabit. Okay. Ay! Ano ba next? Paano to? <laughs> Paano ba to? Paano ikabit yung gulong? I think wag muna natin ano kasi matatagalan tayo. Hindi. Ano ba? Tatanggalin ba to? No, yan no. Ikot-ikot ba? Ano ba? Ah! <laughs> Tatanggalin siguro. Ano ba? Ano ba to?
Ano ba?
Wala kasi, di ko alam kung paano to ah. Wala kasi nakalagay sa guide kung paano mo siya ipifit. Asan na yun? Ito yung papel. Yan, letter I siya. Five pieces. Tapos, paano ba ito? Wala siyang, hindi ko alam kung natatanggal ba ito eh.
Ikot lang yun, oh.
Paano ba? Itutulak lang ba? Kasi ayaw eh.
Ayaw. Eh, kasi, ano niya?
Masisira lang to eh. Iinis naman ako eh. So, ikabit na natin. Unahin nga muna natin itong letter. Hindi, may letter H. H. H, H. Where's the letter H? Letter H.
Mm, mm,
One. So, ito yung letter H. Tsaka yung I.
tanggal!
<laughs> Ayan. Ah, my God. Kaya ganito lang pala. Hmm. Alam ko na. Sasalpak lang pala eh. <laughs> I got it na, I got it. Ah, didiinan lang pala. <laughs> Sige.
Ang sakit kasi, ang hard naman nito. Tapos, letter, ano yung next natin? Letter, letter G. G, G, G. Ito. Okay, lagay muna natin dyan. Wait lang, anak. Tapos, ito yung letter F. Ano ba yung next natin? Letter. Oh my God. It's maano.
Hindi ganyan.
Ay, ano ba? Ano ba? Tingin? So, pag ganyan siya. Tapos, ilalagay ito. Yan. O, diba? Tapos, ine-next natin is, medyo malagkit siya mga mi, kasi meron siyang oil. Uh, thank you, Lord. Tapos, ine-next naman natin, number two. Eto naman.
Ito naman.
Ano ba yan? Letter E. E, E. Ano ba ito?
Dito yun ah.
Di, sure ka? Dito yan? Are you sure? Are you sure with that? Ganito yata yan, anak. Ganyan. Tapos, ano ba?
Ay, ganyan ah, diba? Ganyan.
Ah, ito. Ano ba yung?
Ah? Upuan!
Eh, gaganto. Gaganto, anak. Ah, kailangan wag mo muna siya ilagay dito. Saka na natin siya ilagay kapag nakabit na. Ayan. Where's the, ano? Saan yung ano?
Upuan to?
Laki ng tiyan, kapal ng mukha.
Siyempre naman kasi, kasi may gagawa naman kami pakit. Cake. Cake.
Okay. Letter J. So, where's the J? J, four pieces. Four. One. Two. Ano kaya?
Kaya, yun na eh.
Three. Alis dyan, anak. Four. So, ito yung number four, letter J. Kompleto naman siya, apat.
This nung guys. Ang galing ganito.
Tapos, yung screw natin. Oh my! Pang malaking screw pala ito, mga mi. Hindi carry ng aking ano.
Ito hindi!
Help mommy, help mommy. Help mo ko.
Hey!
Help me po, help me.
Help me.
Ikot-ikot mo to. Help mo si mommy.
Help me.
Ikot-ikot. Ganyan, anak ko. Yan. Yan. Tapos ano next natin? Ah! <laughs> Ito pala yung kailangan. This one. Tusok natin dito. Yan.
Ham! Is done.
Ayan na. Pakita natin, anak. Kailangan pa naman natin. Ito po mga mi, oh.
Ma, natanggal!
Kailangan, eto.
Natanggal!
Sabi ko pang kailangan pala to mas malaking ano, ito lang pala yun. Ito pala yun. <laughs> Ikot-ikot. Tapos kinakamay ko eh.
Eh, ma, natanggal!
Opo, mamaya na yan, nak. So, ikot-ikot lang natin ito mga mi. Hanggang sa matapos. Ayan.
Mm. What is natin?
Si ma oh, sabi ko sa'yo mamaya na yan eh. Huwag mong hawakan, tinan mo. Dirty na yung kamay mo. Magpunas ka. So, ayun. Dahil malalaki yung parcel ko, nagbibigay ako ng tip ng one hundred. one hundred tapos, dito sa upuan,
Hello, guys! I see you naman.
ewan ko, <laughs> mas malaki yung tip nung ano eh. Maliliit na dinala. Lalo na yung sa lip tint, one hundred plus yung tip ko doon.
Mama, mama!